Hello guys! Welcome to my YouTube channel. For this video ay ituturo ko naman po sa inyo kung paano mag-flex sa Facebook na naka-video at gamit ang CapCut. Tara, samahan niyo ako.
Una, punta lang po tayo sa CapCut at pagkatapos punta lang po tayo sa new project at pumili po tayo ng video. At ito po yung video na example na lagyan po natin ng overlay. At i-adjust lang po natin yan. At pagkatapos pindutin lang po natin ang overlay at pagkatapos add overlay. At punta po tayo sa photo. At pumili lang po tayo ng photo na gusto natin i-overlay. At pagkatapos i-adjust lang po natin yan. At pagkatapos split lang po natin yung sa dulo para pantay po yung dulo. Pagkatapos sa split, pindutin naman po natin yung delete. At yung tapos na po, pindutin lang po natin yung sa itaas, yung export.
At ganun lang po kadali. Sana po may natutunan po kayo sa video ito, and please like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Thank you for watching. Bye-bye!